Magandang magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po.
Haba naman iyon,
Welcome back to my channel.
Haba naman.
Ngayon po ay magbubutas kami. Ngayon din po libing nito, direct. Gawa ng wala namang opisina munisipyo. Pagkalibing na nito, saka na aayusin to. Narito mga kasama natin, sina kapatid na Gero. Siya po ang may hawak ng mahiwagang maso. Saka si kapatid na Mario, mga kapatid. Saka siyempre ang inyong lingkod, it's me, kapatid. Ito nga pala yung aming bubutasin. Hindi ko na po babasahin yung mga pangalan. Ma apat po sila, apat. Yan po. Pero ito may pahintulot po sa kamag-anak na pwedeng i-video ito. Tara mga kapatid, butasin na natin to. Baka butasin pa ng iba. Let's go, man! Apa, nayanig yung ibabaw. Yung huling libing eh, two thousand eight eh oh. Ibig sabihin eh, marami sako sa loob yan.
Wala nga eh. Nakuha na siguro mga buto yan.
Ay, baka ikinuha na oh. Yun. Oh, mabigat yan.
Utak ang kailangan gamitin natin ngayon.
Hindi mahihila. Oh.
Okay. Sige, dala sa baba yun.
Asa dyan?
Ano, tulong mo. Pataas lang naman eh.
Ay!
Nabasa.
Ako na ano?
Ano oras sa libing niya ba dito?
Alas onse. Narito yung nuway-tuway, mga kapatid. Palibas at babae. Maliit yan.
Maliit.
Oh. Pagka malalaki, malaki nuway-tuway.
Oo, eh, galing sa twenty eh.
Ang bobo-bobo ng kampe, puta.
Pero namabagsak siya.
Buti nga nanalo pa eh. Bah, may butas sa ulo. Siguro may bukol.
Binaril yan.
Hindi, may bukol yan, kapatid.
Tama, may bukol naman yan eh. Hindi naman natagos sa ulo, sa bungo yun.
Butas. Oh.
Puta, bibig na bilog.
Kasi ano,
Binaril nga siguro yan, ano. Sinatgan, tutukan.
puta, hindi wasak ang ulo niya kung shotgun. Puta.
Hindi durog yan. Kaya,
Original pareho yan, Jo.
Pogi, no? Kahit simple lang, no? Linis lang ba, no?
Oh, eh, konting pipe lang eh. Tapos ano?
Ito na buto mga kapatid.
Papakalkal na nga rin ako, gantay lang ang pera.
Tapos ano, pwede mo i-show yun eh. Yung motor mo na yun eh.
Narito na po.
Konting Brembo lang, yung katulad kay Bebang. Ganong Brembo lang. Hindi na, hindi na ano sa maganda, basta mapalapag lang. May mga kuha rin naman dun eh. Na, kaso maraming pantrang demonyo, no?
Hindi ko na, hindi ko na kailangan sali sa ganun yun. Tama na yung server lang humahanga.
Ang ina.
<laughs> Pagkuha ko ikaw, mag-i-swinger mo ko, ha? <laughs> Iinggitin ko to.
Hindi na makakabilis yun, ha?
Diyan, sa malalim.
Focus, eh.
Hello, hello.
Aba.
Bakit?
May ano.
Layo naman yata ng video.
Trabaho nila inuuna ng ano yan.
Hindi, yung sa natin buto. Yung tanghali.
Ano gagawin?
Kakabit lang.
Ay, pinapakabit sa inyo?
Oo.
Babae.
I am the flower is is hiding.
Bato, bato.
Wala, sumuboy no. Pumasok ang uso.
Puta, M L A, nag-iinit ako alas dose, nag-iinit din eh.
Parang mayan ako.
Eh, Jedwan na nga.
Meron ba? Oh, hindi. Saan yung maso? Nandun na ba?
Oo.
Hmm.
Ayun mga kapatid, ah, yari na po.
Hmm.
Hanggang dito na lamang po. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang notification bell para laging updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat.